Naku po mga kababayan. Kala ko sa pelikula lang yung mga makapili. <laughs> Sino, tanong ko lang, please comment down below mga kababayan ko. Ano ang ibig sabihin ng makapili? Yan. Sino nakakaalam, mga kapatid? Sa lahat ng mga nanonood sa akin, please don't forget to follow, like, and subscribe, mga kapatid, sa Biyahe ni Koy TV. Comment mo nga, ano ang ibig sabihin ng makapili? Sige nga, comment mga kababayan ko. Mga kapatid. Tatanungin ko lang ha, baka may ma-open sa inyo ha. Alam nyo ba ibig sabihin ng makapili, mga kababayan ko? Ha? Mga kababayan? <laughs> Alam nyo ba ibig sabihin? Sino nakakaalam, <laughs> mga kababayan ko? Ayan. Ito sila. Ayan. Ang tawag sa mga... Noong pa, kwento ko lang ha. Kwentuhan ko lang kayo ha. Kwentuhan ko lang kayo. Para malaman ninyo yung susunod na topic natin. Ito si Commodore Jay. Tarriela. Sinabihan daw di umano si Malutigia na makapili. Ano ba ibig sabihin ng mga makapili? Sino nakakaalam? Ayan, Ma'am Imelda Castro. Ayan, ayan, ayan. Okay, tama ka dyan, ma'am. <laughs> Noong panahon ng mga Hapon, nung dinadakip yung mga Pilipinong gerilya, ganito itsura, mga kababayan ko, ng makapili. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, oh, ayan, okay. <laughs> Yan ang itsura ng mga makapili. May bayong sa muka, mga kababayan ko, at nagtuturo, mga kababayan. Kaya sila tinawag na makapili. <laughs> Itong si Commodore Jay. Tarriela, sinabihan daw di umano si Malutigia na makapili. Nagharap sila <laughs> ngayon sa Kongreso. <laughs> Matatawa kayo dito, mga kababayan. Matatawa kayo dito dahil makikita nyo. <laughs> I cannot imagine ang katapat lang nila si Commodore Jay. Tarriela. I'm not saying that Malutigia is makapili, ha. Hindi ko sinasabi yun, ha. Hindi ko sinasabi. Binagbintangan daw <laughs> si Mutik ng ano na tawag ito, na makapili. <laughs> Eto mga kababayan ko ang dahilan. Panoorin natin to. Gigil na gigil siya.
Yes, Madam Tiquia.
Mr. Chairman, I would just like to, with the indulgence of the chair and the members, I also take exception to what the Commodore has labeled me as being makapili.
<laughs>
In my
Natawa tuloy si Chen. Natawa tuloy si ano.
testimony the first time, I said I am not pro-China, I am pro-Philippines. But I'm not makapili.
Sabi niya, sabi ni Mut na Balutigia, I'm not pro-China and I'm not pro-Philippines and I'm not makapili.
He labeled several people as being makapili. And ako po'y apo ng isang guerrilla. So I took offense on that and I stopped following him.
<laughs> Nagalit tuloy si Mutik.
Ang nangyayari ko kasi reverse ngayon eh. Pag ang tao nasa gobyerno, nililabel ka as being makapili, just like that. And
Pag ang tao daw nasa gobyerno, nililabel ka as makapili. Eh sino ba may gawa niyan? Di ba Duterte administration? <laughs> Pag sabi niya, pag nasa gobyerno ka at <laughs> nagtuturo ka, is ba makapili? Eh si nung panahon ni Duterte, ang dami makapili. Di ba? <laughs>
you know the reason, Mr. Chairman, why he called me makapili? I had an interview with a Chinese journalist.
Ayan. Explain ko sa inyo mamaya yan.
That doesn't make me makapili.
Ayan, at sinabi ni Mutik na ano, na meron siyang Chinese, may interview siya sa isang Chinese journalist.
That doesn't make anyone makapili.
Yan.
So, huwag sana po natin dadalhin yung usapan sa at question yung katauhan ng tao. That's why I never followed him. I used to follow him. I used to question him. But after labeling me as makapili,
<laughs> Hindi ko mapigilan.
na hindi po, alam na alam ng karamihan ng mga kaibigan ko, ako ay nag-decide na sana ako sa ibang bansa, pero umuwi ako. Pero for a man in uniform to call me makapili, that's insulting. Yun lang,
May insulto pala daw siya. Naintindihan nyo na.
sir.
Tapos nirebatan siya ni Commodore Jay. Tarriela.
Any statement, Commodore?
Yes, sir.
Sagot ni Commodore Jay.
The Global Times is a known propagandist of the Chinese government.
<laughs> That Commodore Jay. Tarriela is very confident to say that the Global Times is the news propagandist of Chinese. Tuloy natin.
If you're going to look at those personalities na in-interview ng Global Times, you're going to doubt what is the objective, why such personalities are being interviewed.
Correct.
If you're going to look at the posts of those people who were interviewed and who gave comments about our fight in the West Philippine Sea, I think that's where I'm getting that kind of assertion.
<laughs> Kaya pala siya tinawag na makapili.
Again, this is just an opinion, but those opinion is guarded on what I have seen so far in their social media posting about how they reacted on our responses in the West Philippine Sea, about how they downplayed the level of aggression that the armed forces of the Philippines and the Philippine Coast Guard is experiencing in the West Philippine Sea, not to mention the abuses of the Chinese Coast Guard against the Filipino fishermen in Bajo de Masinloc.
Correct. Correct.
I am not labeling anybody as makapili unless you're going to support and toe the line for our fight in the West Philippine Sea.
<laughs>
Ang laban po natin sa West Philippine Sea requires amplification of truth and factual narrative. Let us not distort the messaging of the Philippine government. Ang laban po ng West Philippine Sea, hindi lamang po ito laban ni Pangulong Bongbong Marcos. Laban po natin lahat ito bilang Pilipino.
I agree with you, but that doesn't give you the right to label people unless you have concrete pieces of evidence. When you label people wrongly, they're committing a crime. Would you agree with that, Commodore?
Yes, sir. I definitely agree. And that's why I'm looking into my social media whether I clearly identified Ms. Malu Tiquia as a makipili.
Explain nyo. Explain nyo kung bakit. Sige, sige, sige.
Sir, you tagged me. That's why I stopped following you. And that was, sir, Mr. Chairman, that is one interview. I received invites for interviews, whether political, whether campaigns, and that is one. How can you label me without knowing me first? That's my point. Being makapili, in your time, and the time of my grandfather, and this time, it's something that we hold dear. We do not want to be labeled makapili. But he readily labeled me with one interview.
Ganito yan. Ganito yan nangyari doon. Ganito yan, ganito yan. Kwento ko ha, kasi naintindihan ko yung <laughs> sentimento ni Commodore Jay eh. <laughs> Ganito kasi yan. First of all, let's go to the history. History. China is a communist party during the Mao Zedong days. Tama? Mao Zedong. Mao Zedong is the founder of the Communist Party of China. And Chiang Kai-shek is the Republican kung tawagin. They separate they separate the Taiwan to China. Kaya nagbuo ang Taiwan. So, nanalo ang Communist Party. So si Communist Party, mga kababayan ko, <laughs> one man, one rule. Ganun sila. Pero ngayon, binago na nila sarili nila. China is a socialist Communist Party. Ganun sila. Socialist Communist Party of China. Parang something like that. Marunong sila makipag-social. Pero, hindi maiaalis yung pagiging komunista sa kanila. Ngayon, mga kababayan ko, Bakit ginagamit ng China yung mga media entity like the Global News, mga kababayan ko? Bakit nila ginagamit yan? Bakit nila pinopondohan yung mga ganyan? Mga kapatid, the reason kung bakit nila pinopondohan yan, sapagkat mga kababayan, yung part na yan, mga kapatid, yung mga part na katulad niyan, mga kababayan ko, yung ginagawa nila Malou Tiquia, yung pagpapa-interview nila doon sa mga propagandist ng China, ginagamit yan laban sa atin. They are fine kung ano yung weaknesses natin. Because Malou Tiquia is a political analyst. So, Malou Tiquia have an idea kung papaano, kung ano ang mga strength, ano ang weaknesses ng bansa natin. Because of his haka-haka. Tama? Mga kababayan ko. And then Commodore Jay. Tarriela watching Malou Tiquia on Global News na propagandist ng China, hindi alam ni Malou Tiquia na baka napag-aaralan na tayo. Yun ang thinking ni Commodore, <laughs> mga kababayan. Baka napag-aaralan na tayo because of sa talino ni Malou Tiquia. Kasi napakatalino mag-analysis niyang tao na yan. Sobra. So, yun ang kaya in <laughs> terms ni, kaya yung term ni Commodore Jay. Tarriela, nagtuturo na si Malou Tiquia. <laughs> Ganun, mga kababayan ko. Kaya nasabi ni Commodore Jay. Tarriela that na natag niya si <laughs> Mutik na makapili. Kasi tingnan niyo mga kababayan ko, ang China kasi naghahanap na sila na naghahanap na sila ng paano nila mapapalakas yung bansa nila ulit. At nandun na sila sa punto na kaya nilang gumawa ng sukdulan. At yung sukdulan na paggawa nila na yun, mga kababayan ko, isasagarin nila. Kasi lahat na ng pagkakataon ngayon, gagawin ng China upang maging mas malakas sila sa ibang bansa. Mga kapatid, gagawin na nila yan. Para maging, kasi ang katwiran ng China, nandun na kami dati. Babalik kami doon. Yung Han Dynasty kung tawagin. Ganun ang mindset nila. Kaya ngayon mga kababayan ko, pilit sila nagpapalakas. At kahit yung mga bansa na mga ganito, kahit yung mga bansa na Pilipinas kagaya natin, nilalagyan nila ng spy, nilalagyan nila ng surveillance, nilalagyan nila ng sleeper cells, mga kababayan ko. And even the politician na maka-pro-China, binibili nila, mga kababayan. Even Alice Guo, mga kapatid, di ba? Napatakbo pa nila napatakbo pa nila sa pagka Napatakbo pa nila sa pagka-mayor, 'di ba? Napainabangan pa nila. At ito naman mga kababayan ko, yung mga kababayan natin na hindi ata alam na sobrang bilib na bilib sa China, mga kababayan ko, eh hindi nila alam kada salita nila, nalalaglag na nila yung ating strength ng bansa natin. Nalalaglag na nila yung ating mga pwedeng ipandato sa atin. Kaya nakakatakot. So, the word terms of makapili, <laughs> once na lumabas ka, to para sa akin to ha, once na lumabas ka sa pro-China, sa mga pro-China news, mga kababayan ko, alam niyo yan. Once na magturo ka, you are makapili. I give you an example. Muntik na ako ma-interview yan eh, ni Manila Times. Tapos mamukat, nung campaign, mamukat-mukat ko na magkakasama pala sila. Na merong ni Manila Times, si Global Times International. Muntik na ako madali niyan nung i-interviewin ako nung international journalist. Kasi nakita niya yung laban ko sa Comelec, laban ko sa ganito, interviewin niya ako. Pero nung tinignan ko yung list, nashock ako, sabi ko, uy, ako po delikado to. Yung mga tanong niya, nagpa-advance kasi ako ng question. Then, nakita ko yung mga tanong, medyo parang tatama kay Pangulo. Parang pag hindi ko nasagot na maayos to, pwede ikasira. So, I decide na, hindi ko tinuloy. Kasi baka mamaya, mamarkahan ako. Ang tumuloy doon, alam niyo kung sino? Si Miko Aldabe. Siya yung nadali doon, siya yung napahamak. 'Di ba? Nagpa-interview sa sobrang akala niya, sa katalinuhan niya, ayun. 'Di ba? Sa galing niya mag-English, on ending, nagpa-interview, ayun, nadali siya. 'Di ba? No, ngayon, siya ang walang trabaho ngayon. Siya nagpakapagod sila nung campaign, ang ending, hindi sila nanalo si BBM, siya nawala ng trabaho. 'Di ba? Andun, nag-serve na lang doon sa Sogo <laughs> yung tao <laughs> kay Sir July. <laughs> 'Di ba? Alam niyo na. Kaya minsan mailap ka din. Kaya yung pagtag ni Commodore Jay. Tarriela kay pagtawag kay Mutik ng Makapili, it's up to Commodore. Pero natawa talaga ako pag sinabihan kang makapili, it means traidor. Kaya sinabi rin ni Mutik ng tatay niya, ang lolo niya, grandfather niya is a guerrilla.
Well, I don't care if your grandfather is a guerrilla, but for me, di ba? Eh, nasa sayo na yon kung ano ibig sabihin. Hindi lang kayo magkasundo ng pananaw. Pero I got the point of the Commodore na sinabihan kang makapili kasi nagkwento ka doon <laughs> sa Global Times na which is propagandist ng China. <laughs> So they call you makapili. Di ba? Anyway, please don't forget to follow, like, and subscribe. <laughs> Kababayan, makapili, yo. <laughs>